Kapag may handaan, kadalasan may inuman. Yan na ata ang unofficial rule sa bawat okasyon. Pero alam mo ba na bago pa mauso ang gin bulag at red cups, matagal na itong bahagi ng ating kultura, lalong-lalo na sa Visayas? In fact, considered na kaagad bilang isang social event ang pag-inom. Mula sa family gatherings, pag-celebrate ng pagkapanalo, at isang representasyon ng bonds o kinship na siyang ipinaliwanag sa pag-aaral ni JL Piscos noong 2020. Ito ay tinatawag na pag-ampang na kadalasang nagsisimula sa agta or invitation for someone to take the first shot na pwedeng ibigay sa isang tao o sa isang diwata or guardian spirit. May iba-iba ring options ang Visayan sa kanilang inumin. Pwedeng tuba, kabarawan na isang fermentation ng wood bark at honey, intos na isang wine na gawa sa tubo, o pangasi, isang rice wine na ginagamit sa mga seremonya at pormal na pagtitipon. Pero ito ha, isa ring avenue of resistance ang tagay. Matapos kasing mamatay ni Magellan noong 1521 dahil sa Battle of Mactan, nilason ni Raha Humabon ang ilan sa mga natirang sundalo ni Magellan sa pamamagitan ng isang handaan. And this event served as their way to resist the Spaniards without further bloodshed. Fast forward to today, buhay pa rin ang tradisyon. Sa Visayas, ang tagay ay simbolo ng pakikisama at pagtitiwala. Hindi lang basta inuman. Para itong social glue na nagdudugtong sa magkakaibigan at magkakapamilya. Pero hindi lang ito tungkol sa alak. Ito ay kasaysayan, kultura at pagkakakilanlan. Mula pa sa panahon ng ating mga ninuno hanggang ngayon, ang bawat tagay ay kwento ng samahan, respeto at pagkakaibigan.